Ironman 70.3 Triathlon Race sa Davao City. Yan ang ulat ni Jason Abisola. Alas 6:20 ng umaga nitong linggo, naging maingay ang Davao Coastal Road. Ito ay kasunod ng pag-arangkada ng nasa lagpas 300 atleta sa swimming course sa Davao Gulf kaugnay ng isinagawang Ironman 70.3 Triathlon Race sa lungsod ng Davao. Sa pagsisimula ng paligsahan, makikita na ang pagpupursige sa mga triathletes sa nakatoon na kanilang layunin na matapos agad ang unang course. Matapos ang swimming course, agad tumakbo ang mga atleta papuntang Esplanade sa Coastal Road para kunin ang kanilang nakapark na bisikleta at diretso pumadyak pagdating sa starting point ng bike course. Mula Davao Coastal Road, 90 kilometers ang kailangan kumpletuhin ng mga triathletes papuntang Santa Cruz, Davao del Sur na kung saan sila ay mag-U-turn pabalik sa starting point. Mga kabataang Pinoy ang nanguna pabalik sa coastal road. Nagad na namang ibinalik ang mga bisikleta sa parke at dumiretso sa running course. Kahit na makulimlim ang panahon, naglagay pa din ng yelo sa kanilang mga katawan ang mga atleta para makatulong sa kanilang body temperature. Mula sa esplanade, isa-isa nilang ikinumpleto ang 21.1 kilometers run course patungong rotonda sa Ecoland Coastal Road area. Alas 10 pasado ng umaga, Unang dumating sa finish line ang mga kalahok sa team category. Si athlete number 1620 mula sa Isabela Tri Club Male Team ang unang dumating na mayroong oras na 3 hours, 47 minutes and 36 seconds. Sinundan ito ng team Go for Gold PH Team na may total time completion na 3 hours, 52 minutes and 59 seconds. At ikatlong Isabela Tri Club Mixed sa oras na 3 hours, 56 minutes and 31 seconds. Ilang minuto pa Dumating ang pinakaunang nakatapos sa solo kategori. Ito si Eric van der Linden na isang Dutch national. Mayroon siyang lag time na 27 minutes and 50 seconds sa swim, 2 hours and 19 minutes and 6 seconds sa bike, at 1 hour and 27 minutes and 18 seconds sa run. Pinakita ng 50 seconds na hindi hadlang ang edad sa pabilisan ng galaw ng mga atleta pero ang dedikasyon sa pagkumpleto sa tri course I, I do this already for 35 years so uh for me it was just uh just normal preparation but I felt I was good before the race so but uh, I'm 50 years old so you never know what happens uh, in a race but uh, I'm glad I could warn, uh, win the race today And um I could, so that I could beat the young guy still. Milliseconds lang ang lamang ni Eric sa second placer na 25 years old na Pinoy na si John Patrick Siron na mayroong total time completion na 4 hours 19 seconds and 44 minutes. Nagkagalos din ang tuhod ni John matapos ang triathlon race. Habang nasa pangatong pwesto ang nasa male 18 to 24 category na si Franklin Ferdie na nakumpleto ang race sa oras na 4 hours, 20 minutes and 24 seconds. Ito na ang ikaapat na pagkakataong isinagawa ang Ironman 70.3 Triathlon Race dito sa lungsod ng Davao. Mula rito sa Davao City, Jason Amisola para sa Pambansang TV sa Bagong